Guys, naa diay tay update sa atoang mulberry karon oh, mao na ni siya ang iyang hitsura. Uh, paghuman og pruning niya or gipang triman siya, gikuhaan og mga dahon, hurot gyud ang dahon og kuha basta mag-trim ta or mag pruning para igsunod tubo niya sa iyang mga dahon ug mga sanga. Naa na sad siya apil bunga. Oh, daghan na kaayo. Natay paabuton puhon nga mga mahinog ani nga mulberry. Lami ra ba ni siyang mulberry? Illinois ni siya nga mulberry nga klase. Dagko ni siya og bunga. Green pa man na ang iyahang bunga, di pa na siya hinog. Paabuton nato malag dili ta unhan ani sa mga ibon or mga langgam nga mokuha aning mulberry. Sana maka-harvest ta ani og daghan.